Hello? Jackie?
Hello, Stella.
Ah, Stella, may sasabihin sana ako sa'yo eh.
Oh, sige. Ano yun?
Ah, Stella, di ba, kilala mo na rin naman ako. Kilala kita. At matagal na tayong magkaibigan. Eh, napapansin ko kasi marami na rin nanliligaw sa'yo. Gusto ko sanang sabihin sa'yo na iba na yung nararamdaman ko para sa'yo.
Uh, sasamantalahin ko na ang pagkakataon na to. Stella.
Mahal kita, Stella.
Alam mo, Jackie, sa totoo lang, pareho tayo ng nararamdaman.
Talaga, Stella?
Hindi ko naman akalain na at di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa.
Tama bang narinig ko?
Ikaw.
Pareho tayong nararamdaman, Stella.
Sabi mo sa akin, mahal mo ako. Ako din, mahal ko. Mahal ko din ang sarili ko.
Iyak na lamang ako sa tuwing ang lahat ay naaalala ko kung paano ka nagpaalam sa'kin, kung paano mo sinabing tama na. Ramdam kong
<laughs>